Hello guys, good afternoon, good morning, good evening sa buong mundo. Welcome to my YouTube channel and thank you for subscribing my channel. Thank you for your comment. Thank you for your views. So, usap po tayo guys. I'll be back after this introduction. Yes guys, nagbabalik ako. Ayan, uh, kwentuhan tayo guys ng mga sampung minuto. Eto nga guys, sa aking mga nararanasan dito sa Lebanon, hindi ko talaga siya kayang explain. Hindi ko kaya. Kumbaga yung ibang tao nagmamatapang, ako hindi ako matapang. Takot ako mamatay. Kasi guys, alam niyo kung bakit takot ako mamatay? Marami pa akong pangarap para sa pamilya ko na hindi ko pa talaga natutup, natutupad at ibibigay sa kanila. Pero hindi ko alam kung kaya kong ibigay sa kanila yon o hindi ko alam kung uh, kaya ko pang tuparin ang mga pangarap ko. So, dito guys, nakailang uh, pagsubok na kami, uh, pagsubok na akong uh, naranasan dito. Una, may explosion dito. So, ang lakas. So, ang daming na-damage. Ang na-damage mga bahay, doon sa malapit, doon sa place na kung saan may sumabog. So, um, yung time na yon, akala namin gera. <laughs> Kasi biglang may bandang hapon yun, yung mga bandang alas kwatro ng hapon. Nung time na yun guys, ano eh, nanonood pa ako doon, nakaupo ako. Tapos, and then after that, mga four thirty ng hapon, o four plus, o magpa five na yata yun, hindi sumabog. Hindi na, ang pagsabog daw, ang dahilan ng pagsabog is, uh, may mga, may short uh, cut ng electricity, tapos may, may mga stuck na kung anik-anik doon sa, sa place na yon. So, sumabog yon. And then, after that, siguro mga two years, after two years, ang naranasan ko naman dito ay lindol. Alam niyo guys, sa Pilipinas, naranasan ko na ang lumindol. Ilang beses, dalawang beses. Uh, marami ng beses siguro, pero natandaan ko dalawang beses nung bata ako, elementary pa lang ako noon, nung naranasan ko yung pinakamalakas na lindol. Uh, that time, hindi pa, hindi pa ako nakakaramdam ng takot. Kasi siyempre bata ka pa, di ba? Uh, dito, Grabe ang takot ko guys nung lumindol. Uh, kasi yung lindol galing sa Turkey, dumaan dito sa Syria, and then pumunta rito sa Lebanon. Ang lakas din nung guys, marami rin na damage dun sa pinaka-main ng um, Turkey. Maraming namatay, maraming uh, maraming uh, maraming um, na-damage na building, nagiba. Dito, no, uh, I think wala masyadong nasaktan. Uh, hindi kami masyadong na ano na na disgrasya sa lindol. Pero alam niyo guys, nakakatakot kasi kapag nasa taas ka ng building, mararamdaman mo talaga ang pag-uga, uh, pag-uga ng building. Marara, uh, mararamdaman mo talaga yung lindol. Nung time na yun kasi madaling araw, madaling araw siyang lumindol, mga alas dos ng madaling araw, nasa, nasa kasarapan kami ng pagtulog. And then, um, lumindol siya ng pagkalakas-lakas, and then umuuga yung building. Talagang hindi mo alam kung saan, ang, saan ka tatakbo. <laughs> Siyempre nasa building ka, hindi mo alam kung hagpahagdan ka o elevator. So, ang ginawa namin, nag-stay lang kami dito sa bahay. Umupo lang kami hanggang sa matapos yung lindol. Pero alam nyo guys, ang laki ng damage ng, uh, ginawa ng lindol na yun sa health ko. Uh, tumaas ang dugo ko, nagkaroon ako ng diabetic, uh, nagkaroon ako ng damage na sa healthy ko na hindi ko ma-explain agad-agad na nagkaroon ako ng problema. So ilang buwan din ako nagpagamot noon para bumalik ako sa dati. And then, uh, ngayon, after ng lindol na yun, siguro nakaraan mga one year, ito na naman kami. Kasi alam nyo guys, may banta na rin dito kasi na magagera. Pero sa South Lebanon, nagagera na talaga sila doon. Napapalitan na sila talaga ng ng uh, ng uh, bomba ng Israel. So, marami na rin na damage doon, marami na rin na, na, na nasira. Baga di naman masyado pang malaki ang sira. Pero alam niyo guys, uh, ang kalaban nagpapaputok sila ng barrel sa taas. So it means ang barrel nagpapahiwatig na, hey, nandito kami, anytime pwede kami magpasabog dito. Parang ganun. O anytime, uh, ibig, mayroon din ibig pangalawang ibig sabihin noon, umalis na kayo dito kasi gigirahin namin tong bansang to. Parang ganun. Uh, alam niyo guys, yung kahit pagputok ng barrel, parang uh, parang di mo ma-imagine na kung ano ba yung klaseng pumutok na yun, kung di mo alam, hindi mo alam kung kung uh, bomba na yun or what. So, Uh, last two days ago, or three days ago, dito malapit sa building namin, banda pa roon, pero ang lakas ng impact. Kung ang bintana mo ay nakasara, sabog talaga ang bintana mo sa lakas ng impact. Ta- sa taas yun na. So, ilang, ilang araw sila, ilang araw sila nagpapaputok ng ganun. Tinatakot nila mga tao. So, kami naman mga tao, ako, lalo na ako, takot ako kasi <laughs> may phobia na ako guys. Diyos ko, hindi, hindi ko alam kung saan ako tatakbo na. Ilang beses na akong nakarinig ng ganun dito. So, hindi mo kasi, hindi mo kasi, alam mo guys, hindi mo kasi uh, malalaman kung barrel ba yun o bomba talaga yun. Kasi, uh, sila dito kasi sanay na eh. Sanay na sila makarinig ng mga pagsabog kasi guys, lumaki na sila sa ganung na sitwasyon, yung ganitong sitwasyon, kinalakhan na nila yon. Eh tayo, tayo mga Pinoy, wala naman tayong naranasan na ganun. Diba? Yung pagsabog, yung war, uh, mga bomba, wala pa akong naranasan na ganun. Oo, nakakarinig ako ng putok, pero yung mga simpleng putok lang ng mga paputok. Pero yung sabihin mo, barrel tsaka bomba, missiles, oh my God, di mo alam kung saan ka tatakbo guys. Kasi dito, wala kang tataguan. Pag bumaba ka ng building, kaharap mo building pa rin. So, pag bumagsak yun, babagsak talaga sa'yo. Hindi katulad sa atin na may mga kuwebang pwede kang taguan. Mayroon kang mga ilalim underground na taguan. Dito wala. Di ko alam kung saan ka tata- di mo alam kung saan ka magtatago dito. So, naghihintay na lang kami kung anong mangyayari dito, kung matutuloy ba ang gera, kung uh, kung uh, ano bang gagawin nila. So, kasi dito, ang embassy kasi nag-alert na rin kasi may, uh, may paripat sila dito. So, ako, nag-iisip ako kung tutuloy akong uuwi. So, nakikiramdam pa, pa ako kung ano ang uh, mangyayari dito. So, yun na nga guys. Kung uh, tutuloy ang pagsabog, uh, pagsabog, ang paggera dito, uuwi na talaga ako kahit walang pera o walang uh, pasalubong sa pamilya, basta makauwi ako ng ligtas. So, ngayon, uh, nag-aabang kami, nakikiramdam sa mangyayari. Uh, ano guys, ang hirap mamuhay dito ng may takot. Hindi mo alam kung habang tulog ka, patay ka na, o habang kumakain. Diyos ko, nagulat pa ako. <laughs> Dumating yung kuryente na, nagulat pa ako. So, yun nga guys. So, um, ay Diyos ko, may phobia talaga ako guys. Yung takot ko kasi hindi talaga matanggal.
Ah, kinabahan ako dun ah. Kasi ang kuryente dito, dalawa, isang motor at isang uh, government uh, electricity. So ngayon, dumating yung government electricity, nag-click. So nagulat ako, guys. <laughs> Nagulat ako, oh my God. So, yun na nga guys. So, it, hanggang dito na lang guys. Sa susunod na lang tayo ulit magkwentuhan. And um, thank you po sa mga nagsusupport sa akin sa live ko. Thank you sa mga subs- nagsasubscribe back. Thank you sa views. So, um, thank you sa lahat po and uh, sa mga subscriber na parating na madidikitan ko dyan. Uh, thank you so much. Sana po um, pagtapusin niyo naman po yung aking video kasi hindi po ano. Ako kasi tinatapos kong video nyo. Tsaka manood po ako ng video nyo, limang video, limang short video. Pag ako naman tinamad, hanggang tatlo lang, dalawa, ganyan. So, pag alam yung ano, yun na yun. Bye guys! Hanggang dito na lang. Thank you! Hanggang dito na lang ang aking vlog. So, yun guys, meron pa akong forty minutes. So guys, yun. Panoorin niyo po ng full video ang aking, uh, full watch po ang aking video. Thank you so much guys. Nagulat ako talaga doon sa dumating na electricity. Bye-bye! Bye! Nagulat talaga ako. Grabe.